Mga idol, nagluto tayo ng nilagang buto-buto. Nilagyan natin ng radish. Itong mga radish at saka pichay. Yan pa. Sa huli na yan kasi down-down lang yan. Mga thirty second lang yan. Ah, luto na. Gusto ko yung um, kuwang ko crunchy. Yung mga vegetables. Kaya nilalagay ko sa huli. Saka may tanglad tayo. Ayan. Smells good kasi ang aroma. At saka ito yung buto-buto. Malaki siyang buto. Mm. Yummy, yummy in my tummy na naman. At saka may isang kalderong kanin tayo. Hindi tayo papahuli pagdating sa kanin. Um, ang kanin natin. Isang kaldero na naman. Enjoy mga lods!